Pagtatanim ng palay ang pangunahing ikinabubuhay ng mga kalalakihan sa Barangay Balbalungao sa Lupao, Nueva Ecija. Pero hindi ito sumasapat sa gastusin sa pang-araw-araw ng kani-kanilang pamilya. Kaya naman ang mga kababaihan sa kanilang barangay nagsama-sama para bukod sa may pagkakaabalahan, makatulong din na kumita sa pamamagitan ng pagtatanim ng gulay.
Nagkakaisa po kami sa ano sa barangay namin. Magto two years na po ang samahan namin. Siyempre sa hirap po dito sa probinsya, sa gulay lang po kami eh, umaasa at sa mga, sa mga sarili naming mga sakahan.
Binubuo ng higit isang daang kababaihan ang miyembro ng kanilang grupo na sama-samang nagpapatubo at nagpapalago ng mga gulay sa lupaing ito na may lawak na five thousand square meters. Noong nakaraang taon, naging maayos naman ang kanilang pag-ani na kanilang naibenta sa merkado. Pero ngayon, problema nila ang pangtustos para muling masimulan ang pagtatanim ng mga gulay. Kaagad namang inilapit ng Punto Asintado Reload at A C C I S Party List Action Center sa Bureau of Plant Industry ng Department of Agriculture ang munting hiling ng grupo. Bagay na tinugunan naman agad ng B P I at D A.
Kung ang ating mga benepisyaryo, ang ating mga grupo, ating mga asosasyon, mga farmer groups ay may pangangailangan, pwede po kaming mamigay nitong mga seedlings, itong ating mga planting materials, trainings. Of course, kung sila po ay maging efficient sa kanilang mga pagsasaka at uh, makaharvest ng maayos, pwede po natin silang tulungan sa pagmamarket ng kanilang mga produce.
Noong nakaraang buwan, agad din itong naisakatuparan sa tulong ng mga kinatawan ng Department of Agriculture Central Office at mga attached agencies gaya ng National High Value Crops Development Program, National Urban and Peri-Urban Agriculture Program at ng Bureau of Plant Industry. Sorpresang nagtungo ang grupo sa Barangay Balbalungao sa Lupao, Nueva Ecija at binisita ang samahan ng mga kababaihan. Doon, namahagi ang mga opisyal ng iba't ibang seedlings na mga halaman, pataba at mga gamit sa pagtatanim.
Ito po ay marami na po siyang ugat.
Nagsagawa rin ng training ang kinatawan ng Bureau of Plant Industry para sa grupo ng mga kababaihan. Labis namang ikinatuwa ng grupo ng mga kababaihan sa Barangay Balbalungao sa tulong at bagong kaalamang nakuha para mas kumita sila at makatulong sa gastusin ng kani-kanilang pamilya.
Very, very thankful po. Laking pasasalamat po namin sa lahat po ng mga kababaihan. Uh, lahat po kami nagpapasalamat po. Maraming maraming salamat po.
Wala ka na pa man po, ma'am. Ay, uh, we're happy to help. Eh, sayang naman ho itong aming programa kung di naman makatulong. Sayang din po yung aming uh, grupo.
Mhm.
Pasalamat din po tayo, siyempre kay Miss Nina Corpus, uh, doon sa kanyang uh, pagtulong. At uh, kapartner niya pala si Director Panganiban, oh, sa programa.
Yes, oo.
Ay, binulong niya na. Sabi yung punto asintado.
Sabi ko oo.
Kung kayo may mga kalintulad na problema, pasya lang ho kayo dito. Hindi lang po sa mga kuan, kaganyan, mga hanap buhay, pati po sa mga legal problems, labor, medical po issues. Ah, pasyal din ho kayo.
Hmm.
Ah.